Ayan po, uh, good afternoon sa inyo mga bro. Ang uh, ngayon ay may pupuntahan lang po tayo sa Dasma. Ayun. Ah, uh, <laughs> ano ba itsura natin? <laughs> Uh, may pupuntahan lang po tayo sa Dasma ngayon. Ah, tapos ah, kasi si uh, Moto Joe nagsasabi sa akin na antayin niya pa rin daw yung gagawin kong content na ah, about sa pagbili ng second hand na motor. Yun. So ah, ah, pag-uusapan po natin ngayon. Pag-uusapan po natin ngayon yun. No. Ah, wait lang, ayusin ko lang yung bag ko. <laughs> So, baka hindi mahaba tong video na gagawin natin is ah, para ipaliwanag lang sa inyo yung nung binili ko tong si R fifteen. Kasi tong R fifteen po natin ha, hindi ko po siya nabili ng brand new. Second hand ko lang siya nabili. Kasi nung time na bibili ako, December po yun eh. Nung time na bibili ako, Ah, wala pong available sa Yamaha na R fifteen. Ah, inikot po namin yung inikot na po namin ang buong Parañaque. Wala, wala talaga. Wala kaming makuha na na R fifteen. Ah, kaya sabi ko sa asawa ko, ah, nagdesisyon na lang ako kasi napapagod na rin si misis eh. Nagdesisyon na lang din ako na sabi ko, sige, second hand na lang. Sabi ko para mas mura-mura. Kasi i-cash po namin yung R fifteen eh. So pag uh, nag second hand ako, mas mapapamura eh. Wala akong makuha ano na ano eh, na brand new. Ah, binili ko nga pala tong R fifteen natin sa ah, Rizal. Sa may Rizal pa. Yun. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Ito, tropang tropang tricycle nangungulit na naman. <laughs> Ngayon, sa binili natin to nung December sa Taytay. Ayun, kasama ko ang bayaw ko. Bayaw ko ang ano, bayaw ko ang kasama ko nun. <laughs> Ayun. Ah, ah, nung binili ko po to, ang unang-unang tiningnan ko, ah, kasi may mga kaibigan ako na mekaniko eh. So, <clears throat> ang unang-unang tiningnan ko, ah, makina. Tunog ng makina. Yun, yun kasi yung importante eh. Hindi yung physical appearance eh. Wag na muna yun. Ang importante, makina. So, in-start ko siya. Mas maganda po kasi pag ang makina is yung ano, ah, first time bubuksan. Yung mga uh, ganong, ganong oras. Kasi minsan, ang makina kasi, ah, merong time yan na hard starting sa umaga, yung unang bukas mo. Ah, pangalawa is hindi maganda yung tunog pagka pagka binuksan mo sa umaga yung first starting mo, hindi maganda yung tunog ng makina. Kumbaga hindi smooth. Yun. Yun yung unang-unang tiningnan ko dito. Kaya nagtaka yung may may-ari siguro sa akin nung in-start yung motor is uh, umupo ako dito sa tabi, sa gilid.
As in talagang umupo ako. Siguro nag-, nagtataka siya, bakit, bakit ako uupo doon? Anong dahilan? Well, yun po yung dahilan. Pinapakinggan ko yung makina kung, kung meron ba siyang lagitek o yung smooth yung, yung ano, smooth yung tunog ng makina. Yun. Tapos sa uh, pangalawang tiningnan ko po that time is yung tambucho. So, tiningnan natin kung, ay hindi, ah, hinayaan ko pala munang mag, mag naka-start. Yan, kasi pag ang motor, pag uh, unang start, mataas ang minor niyan eh. So, mataas yung R P M ng motor. So, hinayaan ko lang siya naka-start. Tapos, ah, tiningnan ko kung yung R P M is no normal, bababa once na uminit na yung makina. Yun. Tapos, ang pangalawa ko pong tiningnan is yung tambucho. Yan. Titingnan nyo po kung, kung may usok. Kung umuusok na. Yun. Kasi hindi, ewan ko lang dito sa ano ah, sa digital ah. Pero yung Odo kasi minsan nadadaya. Ewan ko lang dito sa digital. So, hindi ako nagbabase doon. Tumingin ako ng tambucho. Tingnan ko kung nausok. Ayun. Pangal, uh, pangatlong tiningnan ko. Tiningnan ko yung, kasi katulad nito, ah, ginawa ko, ti, bali, tinest drive ko na po siya, no? Kaya kasi kailangan. Kaso, doon lang sa loob ng subdivision. So, ang magiging cambio mo lang doon is primera, segunda, tersera. So, yung tatlong lang yon. Di ka pwede magpatulin talaga. <clears throat> So, kinausap ko yung may may-ari. Ang sabi ko sa kanya, ah, bro, hindi ko ma matetest drive to, tong motor, nang maayos, kasi malapit masyado. Sabi ko, hindi ko ma matetesting lahat ng gear. Sabi ko sa kanya, ngayon, pagka bibilin ko to, kukuhanin ko. Pero once na may problema, on the way home ako, kasi malayo ako, Bacoor ako eh. Rizal siya. Sabi ko, on the way ako at may naging problema, iikot ako, babalik ako sa'yo. Sabi ko ganun. Sabi niya, sige, walang problema. Ah, confident siya kasi alam niya, wala naman sira yung motor. So, <clears throat> yun na yung, yun yung, yun na yung ginawa ko. Di, binili ko na si motor. Ah, hindi, hindi muna pala. Pagkatapos kong tingnan nyo, pagkatapos yung paliwanag sa kanya yun, about sa makina kasi yun eh. Ah, <clears throat> doon ko naman, doon ko naman tiningnan yung physical appearance. Tiningnan ko yung gulong kung makapal pa. Tinitingnan ko yung Tiningnan ko yung ano niya, ah, yung flarings niya kung maayos ba. Yung mga ganun. Yun kasi madali nang maayos yun kasi ano lang yun eh, kumbaga minor. So yun yung mga tiningnan natin nung kinuha natin tong motor. So pag nakita mo naman na maayos yung flarings, tapos yung makina ay maayos, ah, maayos naman yung tunog, kaya kinuha ko siya. Ngayon syempre dun, dun sa mga gear niya, sa mga cambio niya, hindi ka sigurado kasi hindi mo makakambyo lahat, di ba? Kaya nagsabi ako na, boss, pagka ah, bro, pagka may naging problema, ano tayo, ah, ibabalik ko agad, sabi ko ganun. Ah, umuo naman siya kasi confident siya eh. So, nung kinuha ko yung motor, <clears throat> ah, nung papauwi na kami, ah, ang traffic, ano ba nangyari rito? Ah, nung kinuha ko na yung motor, papauwi na kami, tinesting ko ngayon yung motor. Well, ah, tinesting ko siya na mabilis yung takbo para makita ko lahat ng gear. Yun. So, yun, na maayos naman lahat ng gear. So, pagka nananakbo ka is every cambio mo is talagang humahatak siya. Yun, kaya na wala akong naging problema. Actually, last time na papunta ako rito, huwag naman sanang maulit, <laughs> naputulan ako ng clutch, clutch cable. Well, that is normal. Normal naman yun. Mangyayari at mangyayari talaga yun kahit kaninong motor na may clutch. So, mapuputulan ka talaga. So, yun po, yun yung mga naging basehan ko kung, kung paano ko kinuha si R fifty natin. Yun. Hmm, fairness naman po sa mga sa makina niya talaga, as in wala akong masasabi. Maganda siya. Wala akong, wala akong problema.
Yun, yun po yung mga naging basehan ko kung paano ako kumuha ng second hand. Yan, ah, tatanong nyo rin po nga pala kung kailan nag-change oil, kung, kung kailan nagpalinis ng air, air filter, kung kailan nag, ah, palinis ng E F I. Yun, para po, ah, detalyado lang po kayo sa mga ganun. Pero ang na, nare-recommend ko po, katulad nun, nung binili ko po to kasi, ah, after three days ata yun, change oil ko na. Actually, uh, maganda pa yung langis kasi ma-, malinaw pa. Pero para sa akin po ah, mas maganda ang langis nyo is madumi, maitim kumbaga. Bakit? Kasi po, pagka maitim yung langis nyo, ibig sabihin, yung lahat ng dumi ng makina nyo is napupunta sa langis. Nalilinis yung makina. Oh, pangit po yung ano, pangit po yung langis nyo eh. Isang buwan na kanyo nang ginagamit eh, paulit-ulit eh. Tapos ang langis nyo malinis pa. Ibig sabihin, ang, ang dumi po nasa makina lang, hindi nawawala. Hindi natatanggal, kumbaga. So, yun. Ayan. Ah, <laughs> ano pa ba? <laughs> Uh, basta yun po yung mga naging basehan natin para, um, naging basehan ko para kuhanin tong R fifty natin na to. Ayan. Kasi yun yung mga minor-minor lang. Ayan, siya, ito shop ni Sir Mikoy, Moto Boulevard. Ayan. Sa Imus lang po, shout out kay Sir Mikoy. Yun. Kay Mikoy Motospec. Ayan, may YouTube channel po siya. Ah, Mikoy Motos, Motorspec. Ayan. Eh, ilalagay po natin dyan sa screen natin yan. Ayan. Tsaka yung sa mga nagpapa-shoutout, shoutout ko po kayo lahat. Lalagay po natin sa screen yan, isa-isa. <laughs> Ayan. Ayan. Ah, maraming maraming salamat po doon sa mga sumusuporta na yon sa atin.
Ah, medyo bibilis tayo ng takbo. Dahil ah, four thirty kailangan makabalik-balik ako eh. Makabalik agad ako. Baka kasi ang alam ko, pag hindi busy si R ten, si R ten Moto Gym, pag hindi siya busy, ah, magsushoot kami ng introduction na introduction ko ngayon. So kailangan four thirty makauwi ako. Ayun. So medyo traffic traffic dito. <laughs> Ano pa bang pag-uusapan natin uh, about sa motor, sa mga second hand? Actually, wala naman pong masamang bumili ng second hand na motor. Ang masama po pag hindi nyo chinek. Yun. Doon lang siya magiging masama <laughs> kasi hindi nyo chinek, hindi nyo alam kung maayos ba yung motor o may sira. Pero wala pong masama sa second hand na motor. Ayan po, ah. Balikan ko po kayo mga bro. Ah, balikan ko po kayo, medyo traffic po rito eh. Ayan, thank you. Ride safe nga pala po sa atin ha, sa mga nagda-drive.